Heart Evangelista, kinumpirmang importante sa kanya ang tulog. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Malaki ang paniniwala ni Heart Evangelista na ang pagkakaroon ng magandang kalooban ay masasabi niyang pinagmumulan ng tunay na kagandahan. Ayon sa aktres, dahil dito kung kaya't ang isa umano sa kanyang most personal beauty secret ay ang pagkakaroon ng sapat na tulog at pagkakaroon ng positive perspective in life. Sinabi pa ng aktres na dapat ay matulog hanggat may pagkakataon. Siya umano ay sobrang busy pero she makes it sure na magkaroon ng at least minimum ng anim na oras na tulog, pero kung makakawalong oras umano siya ay mas mainam. Kung may trabaho daw siya, dapat umano ay nasa kama na siya ng alas nuwebe o alas nuwebe trenta ng gabi at magpapamasahe na siya hanggang sa makatulog dahil alas kwatro ng madaling araw ay gising na siya. Isa pa umano sa naging beauty secret niya bukod sa pagkakaroon ng sapat na tulog ay ang pag-inom ng maraming tubig at pag-moisturize ng kanyang mukha kung saan mayroon din daw siyang toner, serum at oil base. Ngunit ang pinaka-importante ayon kay Heart, kahit anong ganda ng tao, kung hindi ka raw masaya ay baliwala lang din ang lahat. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.